Nakakalungkot kasi ang dami ng tao sa kwarto ko, para na akong walang space.
Ba't po ang init?
Ba't ang init ng kwarto nyo? Oo nga.
Sino, Si Lawrence, bakit mainit?
May nagtatago ng remote. Hindi niya kinakaya yung lamig.
Ang lamig, ang lamig-lamig kasi, kaya
Mars, hindi pwede naka twenty-four ang aircon dito, ha?
Hindi kasi yung tuhod niya, ano, medyo mahina
Lamigin kasi
Tang ina, pinaninindigan ko yung Grey's Family
na.
lamigin kasi ako.
na sobrang lamig tapos...
Mm.
Oo, oh, hindi, hindi kaya ng tuhod niya.
Ang lamig kasi, hindi ako sanay.
Oh, wait lang. So guys, alam niyo naman siguro na andito ang panganay na anak namin na si Shawn.
Yes.
So, dito siya matutulog of course kasi kwarto niya to.
Oh.
So, Mars, uwi ka na.
Kasya pa ba?
Joke lang.
Kakadating ko lang ulit, uwi na.
<laughs>
Eh kung ganun, paano po ako makakatulog kung ang daming tao?
Eh, siya. Si Tito Mars, oh.
Hindi, ganito. Shawn, dito ka sa pinataas. Okay, Lawrence, sabi ni Mars.
Tangino.
Oh ba, ano naman itabi ko si Mars kay Shawn? Ano ba itabi ko si Mars kila Nicole?
Choosy ka pa?
Siyempre!
Oh.
Choosy ka pa?
<laughs> Paano hindi juicy?
Ano sa baby dito sa taas?
Naku to si Lawrence, yung pagiging feeling pogi niya, talagang dinala niya sa akin, no? Tangina, mas may itsura pa nga ako dun, ayaw tumabi sa akin. Tsaka never ako papatol sa ganun lalaki. Napakaliit, panigurado. Maliit din yan. Kaya Lawrence, huwag ka masyadong feeling. Kasi tama yung feeling mo. Feeling lang talaga yun. Hindi ka pogi. Okay?
Choosy ka pa sa akin?
Ay lang. Ah.
Parang sobrang crowded na.
Lawrence, tab- subukan nyo nga kung kasya kayo para ma-reaksyon na kayo. Subukan nyo.
Huwag na.
Kasya talaga yan.
Subukan nyo.
Doon na lang ako sa kutsa.
Subukan, subukan.
Sa baba na lang ako.
Hindi.
Kasya yan!
Ay, hindi ko, bawal matulog sa baba, magagalit si Pam gago pag naabutan ka nun.
Doon ako sa labas.
Sobrang crowded na.
Ano si Dave? Tabi ako si Dave.
Hindi, subukan mo lang. Gusto ko lang makita kung kasya. Ikaw naman, susubukan lang.
At saka pag natutulog ako sa
Dito na lang ako.
Hindi, susubukan lang.
Hindi, dito na lang ako sa gitna.
Gusto ko lang makita sa mga may ka.
pag natutulog ako, binubuksan ko to.
Ah, di ako nahihiga sa ano sa dulo.
Ano na?
Na ano?
O, dumula ka muna.
Napaka-arte!
Nangi nanginginig ako.
Dumula ka, oh.
Napaka-arte talaga.
Oh, lakad, oh, lakad lang.
May phobia ako sa dulo.
Ayan, ayan, ayan. May, meron siyang ano,
Anong phobia mo dyan?
Sobo mo yan.
Hindi, nakagat ano ko.
Ano?
dulophobia.
Dulophobia.
Totoo.
Oh, <laughs> ano yan?
Kalma ka lang.
Hoy!
Ayan, ayan.
Dito.
Tama, nanginginig ako. <laughs>
Go na, go na, ayos na.
Wait lang, pinupulikat yung leeg niya.
Ha?
Totoo?
Tangina mo, pinupulikat ba yung leg?
Mm-mm.
Ga.
Nag, ano to, nagkamali ako ng ikot.
Ay, stiff neck yan. Ay, si Ate Nicole and si Tito Mars.
Kaya nga. No.
Hi!
Mars yung planet?
Gagi legit.
Ha?
Mars yung planet?
Ah, uh, Mars yung planet.
Plan. Ang galing, talino na ni Shawn, no?
Galing.
Sakit.
Baby ko
Grabe na.
Dami namang nararamdaman agad ni Nicole.
yan eh, mana sa kanya.
Wala pa nga. Hindi pa nga nakakatulog.
D dito na, doon ako.
May ka para makita ko kung kasya.
Ah!
Kailangan ko makita, pre.
Niloloko ka ni Mars, oh.
Hindi! Sira ulo ka ba?
Kun kunwari natutulog ka, bago niyaya ko sumisigaw eh.
Eme ka at eme daw yan.
Tangina ko na.
Ayoko nga! Ayoko yakapin yan.
Ayan, matatapa ako pa si Nicole.
Ah, uh,
Hindi legit. Ah.
Feeling ah.
nangyari?
Masakit nga.
Bakit ba?
Sabi niya.
Kamali ako ng ikot.
<laughs> So guys, dito si Shawn ha, Shawn.
Si kaartehan.
Talaga.
Bahala.
Talaga?
May karapatan.
Oh, may karapatan!
Oh, O A. Si O A.
Shit!
Si O A.
<laughs> Di ako eh.
Oy, banding niyo si Shawn ha, nag-M L to, nag-C C O D,
Hindi
Oh, sige.
lahat.
nagaganon.
Magsalita-salita ka, baby.
Halika dito, anak ko yan eh.
Cancer nga lang, no?
Dito ka siya, no?
Uy, magaling yan si Shawn.
Cancer yan.
May ibang din ba din yung Shawn? Bahala na kayo.
Oh, banding na.
So, Shawn, dito.
Roblox lang nilalaro.
Dito matutulog yan. Ah, nagro-Roblox din to.
Ah, nag-Roblox ka din?
D T I, Dress to Impress.
Ba't di ka nagsasalita, Shawn?
Oo, oh, sim.
Sabi mo, one, two, three, test.
Ha?
Mic, test, mic.
Ay, bahala na kayo dyan.
Gagi, ang init nga.
Shawn, baby, lakad na sa taas.
Hindi, ganyan.
Na-stroke.
Ganyan yan pag bagong ano, pag bagong uwi. Naglo-loading pan.
Ang init nga, Lorenz. Lakasan mo.
Tangix, malakas na yan.
Ay, nilakasan ko na yan. Gusto mo itutok sa...
Nilakasan na.
Sa totoo lang, nahiya ako kay Shawn. Kasi ang dami niya na makakasama sa kwarto. Shawn, pasensya ka na muna ha. Nag-iipon pa si Tito Merck. Medyo malaki kasi yung bahay na papagawa natin. Hindi pwede yung basta-basta budget na lang. Kailangan sixty million eh. Ah, magtiis-tiis ka na lang muna.